Mula pa noong bukang liwayway ng sibilisasyon, ang sangkatauhan ay bumuo ng isang hanay ng mga batas at mga pamantayan na tumutukoy sa kanyang panlipunang relihiyon at kultural na organisasyon. Kasama ng mga panuntunang ito, iilan lamang ang napatunayang misteryoso at patuloy na tulad ng pagbabawal ng karne ng baboy. Ang pagkonsumo ang kasanayang ito na malalim na nakaugat sa mga tradisyon ng Hudyo at Islam ay patuloy na sinusunod ngayon na itinuturing na isang hindi masusunod na utos ng Diyos. Sa kabilang banda ang Kristyanismo, bagaman ito nagmana ng maraming tradisyon mula sa Hudaismo na lumabag sa sinaunang pagbabawal na ito, ay nagbangon ng isang nakakaintriga na tanong kung bakit tinalikuran ng Kristyanismo ang panuntunang ito habang pinanatili ito ng ibang mga relihiyon. Kung ano ang espiritual na kultural at praktikal na mga salik na nagpapanatili sa paghihigpit na ito, na nananatili sa ilang tradisyon sa pagmumuni-muni na ito ay galugarin ang mga tradisyon at kasaysayan ng mga sagradong teksto upang matuklasan ang isang katotohanan na nananatiling hindi gaanong kilala. Bago tayo magpatuloy, inaanyayahan ka naming suportahan ang nilalamang ito sa pamamagitan ng pag-like at mag-subscribe sa channel para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na video. Samahan kami sa kamangha-manghang paglalakbay na ito sa paglipas ng mga siglo at mga banal na kasulatan. Ngayon ay sumisid tayo sa paksang magsimula tayo sa Lumang Tipan, ang pundasyon ng pananampalatayang Hudyo at pantay na iginagalang ng Islam. Sa ang aklat ng Levitiko, labing isa, pito at walo ay makikita natin ang isa sa pinakamalinaw at pinakamadiin na batas. At ang baboy, dahil ito ay may biyak ang kuko, ngunit hindi ngumunguya ng pagkain mula sa sikmura, ay marumi sa inyo mula sa laman nito, ay huwag ninyong kakainin, at ang bangkay nito ay huwag ninyong kakainin. Ang pahayag na ito ay tuwiran, ngunit ito rin ay nagtataas ng isang pangunahing tanong kung bakit itinuturing ng Diyos ang baboy na isang maruming hayop. Ang mga dahilan ay higit pa sa espiritual na kaharian na sumasaklaw sa mga praktikal na aspeto na may kaugnayan sa kalusugan at kaligtasan ng buhay noong sinaunang panahon. Ang baboy ay tiningnan na hindi malinis hindi lamang dahil sa kanyang ugali, kundi dahil din sa kanyang mga gawi sa pagkain na kinabibilangan ng mga scrap at bangkay na iniuugnay ito sa dumi at ang panganib ng kontaminasyon.
bukod pa sa mga matinding klima tulad ng nasa gitnang silangan. Ang baboy sa silangan ay nagdulot ng malubhang panganib sa kalusugan bilang isang sasakyan para sa mga sakit, tulad ng trinos, isang potensyal na nakamamatay na parasitic infection para sa isang nomadic na tao, tulad ng Israel na naninirahan sa tigang na mga kondisyon ng disyerto. Ang pagbabawal na ito ay nagsilbing praktikal na hakbang sa pangangalaga sa buhay. Gayunpaman, ang pagbabawas ng paghihigpit na ito sa isang issue sa kalinisan lamang ay magpapasimple sa tunay na kahulugan nito na nagsasangkot ng mas malalim na espiritual at kultural na mga dimensyon sa biblikal na tradisyon. Ang mga konsepto ng kadalisayan at karumihan ay higit pa sa pisikal o material na aspeto na malalim. Konektado sa espiritual na dimensyon, ang mga tao ng Israel ay tinawag upang mamuhay sa kabanalan, isang estado ng paghihiwalay at sa ganap na pag-aalay sa Diyos. Ang tungkuling ito ay nangangailangan ng isang buhay na ginagabayan ng mahigpit na pagsunod sa mga banal na batas at pagtanggi sa mga kultural na gawi ng mga kalapit na bansa na kadalasang sumasalungat sa mga prinsipyo ng tipan sa lumikha. Isang malinaw na halimbawa ng dedikasyon na ito ay matatagpuan sa mga batas sa pagkain, tulad ng pagbabawal sa pagkonsumo ng baboy na sumisimbolo sa natatanging relasyon sa pagitan ng Israel at ng Diyos. Ang mga pamantayan na ito ay hindi lamang isang praktikal na paraan ng pagprotekta sa kalusugan ng komunidad, ngunit nagsilbing patuloy na paalala ng kanilang espiritual na pagkakakilanlan at pangako sa Panginoon sa bawat pagkain na pinalalakas ng pagpili. Ang kamalayan ng pagiging kabilang sa isang piniling tao na ibinukod para sa isang mas mataas na layunin. Ang teksto sa Deuteronomio labing-apat, dalawampu't isa ay naglalarawan ng kaugnayang ito na hindi ka kakain ng anumang bagay na namatay sa sarili mo ay ibibigay mo ito sa ang dayuhan na nasa loob ng iyong mga pintuan na maaari niyang kainin ito o maaari mong ipagbili ito sa isang dayuhan. Sapagkat ikaw ay isang banal na tao sa Panginoon mong Diyos, ang mga salitang ito ay nagbibigay diin na ang mga batas ay hindi universal, ngunit tiyak sa Israel na nagbibigay diin sa kanilang natatanging pagkakakilanlan bilang isang hinirang na bansa.
Higit pa sa isang paghihigpit lamang sa pagkain, ang mga gawaing ito ay isang nakikitang pagpapahayag ng pananampalataya at pagsunod na nagsisilbing mga simbolo ng tipan sa pagitan ng Diyos at ng kanyang bayan sa pamamagitan ng pagsubok. Sa mga alituntuning ito ay hindi lamang pinarangalan ng Israel ang banal na kabanalan, kundi nagpatotoo din sa ang iba pang mga bansa ng pagiging natatangi ng kanilang kaugnayan sa lumikha. Binibigyang diin ang kahalagahan ng pamumuhay ayon sa kanyang kalooban sa paglipas ng mga siglo. Ang pagbabawal sa pagkonsumo ng baboy ay naging isang mahalagang elemento ng kultura at relihiyon ng mga Hudyo na nagpapatibay sa pagkakakilanlan ng mga tao ng Israel at ang kanilang pagkakaiba mula sa mga bansang Hentil ay nararapat pansinin kung paano ito ang tila simpleng mga batas sa pandiyeta ay may malalim na teolohiko at kultural na kahalagahan na sumasalamin sa banal na pagnanais para sa kanyang mga tao na mapanatili ang isang purong buhay, kapwa pisikal at espiritual. Sa paglipas ng panahon, kapag sinusuri ang iba pang mga tradisyon ng relihiyon, obserbahan na ang Islam na umusbong ilang siglo pagkatapos ng Hudaismo, isinama ang parehong pagbabawal na may ganap na mahigpit sa Quran, ang banal na aklat ng mga Muslim. Ang pagbabawal sa pagkonsumo ng baboy ay malinaw at hindi mapag-aalinlanganan ay ipinagbawal ng Allah sa iyo ang pagkonsumo ng patay na karne ng dugo, ang laman ng mga baboy, at anumang bagay na isinakripisyo sa pangalan ng sinuman maliban sa Allah. Quran, dalawang libo isang daan pitumpu't tatlo sa Islam. Ang baboy ay itinuturing na haram, isang salitang Arabe na nangangahulugang ipinagbabawal o bawal. Ang hayop na ito ay nakikitang marumi at ang pagkonsumo nito ay binibigyang kahulugan bilang direktang pagsuway sa mga banal na batas para sa mga Muslim. Ang pagsunod sa mga alituntuning ito ay higit pa sa isang kultural o tradisyonal na kasanayan, ito ay isang pagpapahayag ng pananampalataya at ganap na pagpapasakop sa kalooban ng Allah mula sa isang praktikal na pananaw. Maaaring matukoy ang mga dahilan na katulad ng sa Hudaismo para sa pagbabawal ng pagkonsumo ng baboy sa mga rehiyon kung saan nagmula ang Islam na nailalarawan sa pamamagitan ng mainit na klima at hindi sapat na mga kondisyon sa kalusugan. Ang mga lugar na ito ay nahaharap sa isang makabuluhang kalusugan panganib na nauugnay sa baboy.
Sa kontekstong ito, ang pagbabawal ay gumana bilang isang panukala sa proteksyon ng komunidad na nag-aambag sa collective well-being. Gayunpaman sa Islam, ang pagbabawal na ito ay higit pa sa practical realm at ipinapalagay ang likas na katangian ng isang gawa ng debosyon sa pamamagitan ng pag-iwas sa pagkonsumo ng karne ng baboy ay pinapakita ang disiplina sa kadalisayan ng Muslim at walang pasubaling dedikasyon sa mga patnubay ng kanilang pananampalataya. Ang tuntuning ito ay mahigpit at hindi mapag-aalinlanganan at ang pagsunod nito ay nagpapatibay sa espiritual na pagkakakilanlan ng Islamikong komunidad. Ngayon, habang pinalalim natin ang pagsusuring ito, napagmamasdan natin ang transisyon sa pagitan ng pagbabawal sa pandieta sa mga tradisyong Hudyo at Islam at ang kalayaang pinagtibay ng Kristyanismo hinggil sa pagkonsumo ng ilang mga pagkain kabilang ang baboy. Ang paglalakbay na ito ay nagsasaliksik sa historikal, teolohiko at kultural na mga aspeto na nakaimpluwensya ang mga gawi at pag-unawa ng mga komunidad ng pananampalataya sa buong siglo. Habang ang mga Hudyo at Muslim ay nagbawal sa pagkonsumo ng karne ng baboy, isang nakakaintriga na tanong ang lumitaw. Bakit ang mga Kristiyano ay espiritual pinipili ng mga inapo ng Hudaismo na hindi panatilihin ang paghihigpit na ito? Ang sagot ay nagbabalik sa atin sa isang pagbabagong makabagong milestone sa kasaysayan ng espiritualidad ng tao na nagtatapos sa isang bagong interpretasyon ng mga batas sa Lumang Tipan. Sa liwanag ng pagdating ni Hesukristo at ng Bagong Tipan sa pagdating ni Jesus, marami ng mga seremonyal at ritual na mga batas ng Torah ang muling binigyang kahulugan sa liwanag ng kanyang mga turo. Nagdala siya ng bagong pananaw sa kaugnayan sa pagitan ng panlabas na mga kasanayan at panloob espiritualidad sa Marcos pito, labing walo hanggang labing siyam. Ipinahayag ni Jesus na, napakapurol mo ba, hindi mo ba nakikita na walang anumang pumapasok sa isang tao mula sa labas na makapagpaparumi sa kanya? Kaya ipinapahayag na malinis ang lahat ng pagkain. Ang talatang ito ay nagmamarka ng isang mahalagang pagbabago. Itinuturo ng puso ng tao na ang tunay na issue ay hindi kung ano ang pumapasok sa katawan, kundi kung ano ang lumalabas dito, tulad ng masasamang hangarin, maruming kaisipan, inggit, at kasakiman.
Itong rebolusyonaryong turo, hinamon na mga tradisyon at ipinakilala ang isang bagong pag-unawa sa kaugnayan sa Diyos. Ang bagong paradigma na ito ay mas maliwanag sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata sampu, kung saan si Apostol Pedro ay nakatanggap ng isang makabuluhang pangitain. Nakita niya ang isang kumot na bumababa mula sa langit na puno ng mga hayop na itinuturing na marumi. Ayon sa batas Mosaic, kabilang ang mga baboy, isang tinig ng langit ay nag-uutos sa kanya bumangon si Pedro, patayin at kainin ito. Si Pedro ay nag-aatubili na tumugon tiyak na hindi Panginoon, hindi pa ako nakakain ng anumang marumi o marumi noon. Ang tinig ay muling nagpapatibay na huwag tumawag sa anumang bagay
Na hindi malinis na ang Diyos ay gumawa ng malinis na mga gawa, samput labintatlo hanggang labinlima. Ang pangitaing ito ay hindi lamang minarkahan ang pagtatapos ng mga paghihigpit sa pagkain para sa mga Kristiyano, ngunit sinasagisag din nito ang pagiging pangkalahatan ng Ebanghelyo. Ito ay nagbukas ng pinto para sa pagsasama ng mga Hentil sa pananampalataya, paglabag sa kultura at relihiyon ng komunidad hadlang, at binibigyang diin na ang relasyon sa Diyos ay lumalampas sa panlabas na mga ritual. Ang kahalagahan ng pagbabagong ito ay malalim na espiritual na kadalisayan ngayon ay nangunguna sa panlabas na mga gawain at ang mensahe ng kaligtasan ay nagiging accessible sa lahat ng tao sa Kristyanismo. Ang transisyon mula sa luma tungo sa bagong tipan ay pinasinayaan isang bagong pananaw sa relasyon sa Diyos, pagbibigay ng panibagong diin sa espiritual na kalayaan na matatagpuan kay Kristo. Ang buod ng pagbabagong ito sa madaling sabi sa Roma labing-apat, labimpito, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi tungkol sa pagkain at pag-inom, kundi sa katuwiran, kapayapaan at kagalakan sa Banal Espiritu dito siya. Binibigyang diin na ang kakanyahan ng pananampalataya ay lumalampas sa panlabas na mga kasanayan na nakatuon sa mga espiritual na halaga na nagpapakita ng karakter ng Diyos. Gayunpaman, ang kalayaang ito kay Kristo ay hindi dapat unawain bilang isang hindi pinigilan lisensya. Nagbabala si Pablo tungkol sa responsable paggamit ng kalayaan na ito, na nagpapaalala na dapat itong gamitin na may pagmamahal at sensiridad ito sa iba.
Sa unang Korento sampu dalawampu't tatlo, pinatitibay niya ang lahat ay pinahihintulutan, ngunit hindi lahat ay kapakipakinabang, ang lahat ay pinahihintulutan, ngunit hindi lahat ay bumubuo ng patnubay, na ito ay binibigyang diin na bagamat ang mga Kristiyano ay malaya mula sa mga partikular na paghihigpit sa pagkain ng batas Mosaic, ang kalayaan na ito ay dapat na ginagabayan ng mga prinsipyong etikal at ang pangangalaga upang hindi maging sanhi ng pagkatisod ng iba sa kanilang paglalakbay sa pananampalataya. Sa ganitong kahulugan, ang kalayaan ng Kristiyano tungkol sa pagkonsumo ng pagkain ay sumisimbolo ng mas malalim na pag-unawa sa kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay sa tipan sa Diyos. Hindi ito tungkol sa pagtanggi o pagbabawas sa mga batas ng lumang tipan, kundi muling pinagtitibay ang tunay na pananampalataya at kadalisayan ng puso ay nangunguna kaysa sa panlabas na mga gawain. Dinala ni Kristo ang kabuuan ng batas na naghahayag na ang tunay na pagsamba ay hindi matatagpuan sa mga ritual, kundi sa isang buhay na binago ng Espiritu Santo. Kaya ang paradigmang pagbabago na ito ay nag-aanyaya sa mga Kristiyano tungo sa isang mas malawak na pagmumuni-muni. Ang espiritual na kalayaan ay dapat isabuhay na naaayon sa responsibilidad ng komunidad at pagmamahal sa kapwa, mga alituntunin na sumasalamin sa diwa ng Ebanghelyo at tumuturo sa katarungan at kapayapaan ng kaharian ng Diyos. Sa Hudaismo, ang espiritual na kahalagahan ng mga batas sa pandiyeta ay hindi maikakaila ang pagkain ng kosher. Halimbawa, higit sa pagkain, ang pagpili ay sumasagisag sa pagsunod kabanalan at pangako sa banal na tipan. Ang bawat pinahihintulutang pagkain ay nagpapaalala sa Hudyo ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang banal at pinili. Mga tao, ang gawaing ito ay may mahalagang papel sa pagpapanatili ng kultura at espiritual na pagkakakilanlan ng mga Hudyo sa buong milenya, kahit na sa panahon ng pagkakalat at pag-uusig. Katulad din sa Islam dietary, ang kadalisayan ay sumasalamin sa pagpapasakop sa kalooban ng Allah sa pagkonsumo ng halal, pinahihintulutan. Ang mga pagkain ay hindi lamang isang usapin sa kalusugan, kundi isang ehersisyo din sa espiritual na disiplina na umiwas sa baboy. Na ipinagbabawal na haram ay nagpapatibay sa pagkakaisa ng Muslim community at ang kanilang koneksyon sa banal na mga turo sa Kristyanismo.
Sa kabilang banda, ang dietary freedom ay kumakatawan sa banal na biyaya na higit sa mga seremonyal na pamantayan sa pananampalataya kay Kristo, ay nagpapalaya sa mga Kristiyano mula sa ang hinihingi ng batas na nagpapahintulot para sa isang mas direkta at espiritual na koneksyon sa Diyos. Ang pagsusuring ito ay nagpapakita kung paano tila ang mga simpleng gawi tulad ng mga pagpili ng pagkain ay nagtataglay malalim na kahulugan sa mga relihiyosong tradisyon na nagpapakita ang mga ito ng mga halaga na nagpapatibay ng mga pagkakakilanlan at nagdadala ang mananampalataya na mas malapit sa banal sa pamamagitan man ng mga paghihigpit o kalayaan. Ang bawat relihiyon ay gumagamit ng pagkain bilang paraan ng paghahatid nito. Mga espiritual na mensahe sa kontemporaryong mundo kung saan magkakasamang nabubuhay ang mga kultura at paniniwala. Ang mas malapit na pag-unawa sa mga pagkakaibang ito ay napakahalaga para sa pagpapaunlad ng paggalang sa isa't isa. Pagkatapos ng lahat ng pagkain ay hindi lamang isang usapin ng nutrisyon, ito ay nagpapahayag din ng ating pagkakakilanlan at mga paniniwala. Kung nagawa mo na naabot na ito, nagpapasalamat kami sa iyong atensyon at interes sa mayaman at nakakapukaw ng pag-iisip na paksang ito. Huwag kalimutang i-like ang nilalamang ito. Ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at mag-subscribe sa channel nawa. Pagpalain ka ng Diyos ikaw. Sana ay makita kong muli sa lalong madaling panahon. Salamat.